Hello, good morning, good morning. Ito po, piniplex ko lang po yung aking gagawing avocado. Ayan. Avocado po, hahaluan lang po natin yan ng gatas at saka asukal. Ilagay na po natin sa ref. Pero pansamantala po, ilalagay na lang po natin siya sa ref habang wala pa ang halo niyang gatas. Ayan, di po tayo nakabili kahapon. Kaya niyan nga po kamamang TV, antabayanan niyo po. Ayan. Ito na nga po guys, tatanggalan na po natin ng laman. Kasi po, pag nasa ref po ay masyado po siya, baka po siya masira pag wala siya sa ref. Ilalagay lang po natin sa ref. Pag nakabili na po tayo ng panghalong gatas ay saka natin hahaluan ng gatas at asukal. Ayan po ay panghimagas. Ayan, dessert po, dessert. Ito po. Napakasustansya po nito at kung po sa ano po, sa may high blood po ay hindi po maganda ito. Pwede po silang kumain. Wag lang pong dadamihan. Konti-konti lang po, ayan, para po naman makatikim ang mga may high blood. Pero kung ito po ang palagi nilang kinakain, nako, mataas po sa kolesterol. Ayan. Nakaka-high blood nga raw po ito, sabi nila. Kaya malalaman po natin kung ano po ang mga benefits po ng, tingnan nyo, ang lambot-lambot na po. Kaya kung hindi natin gaganituhin, ay baka masira lang dito sa labas. Nakalimutan ng manugang ko na ilagay sa ref kagabi. Pinalalagay ko, nakalimutan niya. Dahil nga po siguro pagod siya. Kaya yan, nakalimutan niya po. Ito po, tinatanggal na po natin ang laman niya. Ilalagay po natin sa ref. Ayan, muna. Kasi wala pa tayong panghalo.
Napakasarap po nito, napakasustansya. Kaya gagawin ko lang po ito panghimagas. Pwede rin po sana ito. Ito na nga po guys, tatanggalan na po natin ng laman. Kasi po, pag nasa ref po ay masyado po siya, baka po siya masira pag wala siya sa ref. Lalagay lang po natin sa ref. Pag nakabili na po tayo ng panghalong gatas ay saka natin hahaluan ng gatas at asukal. Ayan po ay panghimagas. Ayan, dessert po, dessert. Ito po. Napakasustansya po nito at kung po sa ano po, sa may high blood po ay hindi po maganda ito. Pwede po silang kumain. Wag lang pong dadamihan. Konti-konti lang.